Dol. Dol. Klaro kayo. Disco. Disco sa Binukbukay. No. Karong January 25. Disco sa Binukbukay sa Taghagimit. Ha? City of Naga. Ha? barangay Taghagimit, City of Naga. Ha? Ang hat sa barangay Taghagimit, Disco sa Binukbukay. Ha? So, shout out sa nagda sa aning disco. So, palihog ta mga kaidol, idol no? So, isip nga usasad ko sa taghagimit. Pero, sikat ang atong lugar, dol. Nga barangay taghagimit, sikat sa uh, mga isog ang mga tao ko, no? No? Isog ko ng mga tao sa barangay taghagimit. Bisag-asa ko mapunta dire sa Sibo sa construction, uh, nga uh, project. Mayingon, taga-asa, dekadol. sa sagkong at taghagimit mua ah, dol ang tubag nila nga uh, atagagimit dahil eh, ka mga isugman ng mga tao diya no pwede mga isuga dol kanang lugar dool atagagimit pwede mga isuga sa mga tao diya dol so karoon uh, disco dakong disco na siyang maabot karoon January 25 so uh, shout out lang ko no sa mga nagdaan nga uh, kanang uh, disco sa Kalingawan so shout out lang ko ninyo nga pangandami sa ninyo mga mabantay uh, mubantay diha sa uh, diskohan diskuhan kay aron ang mga away kagubot uh, malikayan dayon mabadlong dayon sila dol no mabadlong dayon diha sa to ang anang kalingawan nga disco kay ang kana magong disko mga kay dol, uh, kalingawan mangyud na siya sa sayaw tapok sa mga katawhan kabatan unan nga hilig ug uh, disko sa sayaw so dili malikayan ang mga hubog dol pero kinahanglan sa dol nga magkuan mo dol no uh, pangandami sa ninyo dol nga naidaghan nga mubantay diha mga dol no naidaghan mo bantay diha mga anang uh, mga tanod kinahanglan pangandaman ninyo tanod o pulis mga kaidol dol karon ma uh, malikayan dayon ang mga kagubot diha dol no kay halos lang, dol nga di sa tuang barangay na uh, gubut bubut kayo dol no halos na lang nga may mga disco away deyon, tungod na siya dol nga daghang mga uh, suya suya siguro yeah, mahubog dol wanas kalibutan di nakailag tao mga mahubog di ang mga tao so kana dol uh, kani nga video ako agyan yung buhat dol kaya nga no uh, concern sa korea sa ito ang lugar dol kaya usas ako ka uh, mulupyo di ang ito lugar uh, nagpuyo so batik sa kayo dol nga magsuroy-suroy ka o batik sa kayo dol nga daghang gubot nga may tabo dol kay halos na lang dol nga kalingawan di sa itong lugar dol ah uh, away so inahanglan dol ha nga malihog sa tadol nga pangandami sa nanyo dol kay gipangandaman man ninyo ang disco nga kalingawan so pangandami sa ninyo ang mga uh, ang mubantay diha dol nga mga kuan mga abtik nga mga bantay dia sa tuwang lugar sa dolo, no nga mao imo sita ug mubadlong sa mga sama nang muinom kinahanglan nga suod sa diskuhan dol walay inom dol nga may tabo kay once mangud nay inom sa suod sa diskuhan dol no ah uh, madasmaga na lang imnan nan dol mga hubog na masuko na mao nay hinungdan sa saway dol labi na kong mga hubog manayaw magsinikahanay mga suko mga init na kay gulo dol mao nay ato ang uh, kanang inyo hasad buhaton dol nga kay kamo may muda di sa diskuhan dol no so shout out lang ko sa muda di ha sa uh, kalingawan no uh, bisa to rog wala ko kabaw nga na kamuna pero nga mao na pero ang uh, ako lang nang gibuhat ko ni nga video pero nga ako lang uh, nga kanang ato ang lugar kay uh, siyempre taga diha ko so dili sa tagusto nga gubot dol no so nga atong buhat tundol kamo ah, ibuhat na ninyo nga kalingawan so pangandami lang ninyo nga naay mubantay diha ah, pulis nya mga uban pang mga tanod kinahanglan nga inyo nipabantayan pabantayan dol haron ug do na may kagubot dol mabadlong dayon dayon dol no dili ingon nga magrabe pa magkakuan pag dol no so kanalang lang dol no kay daghan na kayo sa panahon dol nga ah, mga binuang mga suya or mangisog labi na kong hubog dili na kaila og tao dol no so shout out lang go na so kada lang dol mga kaidol no so bye bye mga idol.